Magandang gabi mga mahal na kababayan. Good evening po sa inyong lahat at sa lahat po uh, ng mga subscribers po natin. Ngayon po ang video po natin ay patungkol po sa kung ano ang pinaka pinakaplano ni Manny Pacquiao. Kung ano yung mga pangakong binitiwan niya at yun po sana ay matupad niya. Pakinggan nyo mga mahal na kababayan kung ano ang kanyang napakagandang pangako sa taong bayan kung manalo siya sa susunod na halalan. Sana itong pangako niya ngayon ay ginawa niya na habang siya'y nakaupo as senators. Bakit ngayon pa lang gagawin? Yon ang malaking tanong. Bakit hindi niya ginagawa ngayon? Pwede naman palang gawin yon. Maganda naman pala ang plano niya. Pero bakit ngayon pa lang siya nagpaplano na yun ang gagawin niya? Nakakadismaya, mga kababayan. Panoorin nyo ang ating pambansang kamao, Manny Pacquiao, Pacman.
Dahil dyan, makapagbigay tayo ng trabaho sa milyon-milyong mga Pilipino. At alam natin dito sa ating bansa, ninety-nine percent yan, micro, small, medium enterprise dito sa ating bansa. At kailangan palakasin yan para maraming mga Pilipino ang mabigyan ng trabaho at mga pamilya na magkaroon ng hanap buhay. Yun po ang kailangan nating gawin. Pong ipaalam sa inyo na habang ako'y nabubuhay, alam nyo, habang ako'y nabubuhay, ang tinitingnan ko ay ang bawat Pilipino.
Hmm.
Ang tinitingnan ko, kasi yung legasiya ko sa sport, nandyan na yan, hindi na makalimutan yan kahit mawala na ako dito sa mundo. Nandyan na yung legasiya na yan.
Hmm.
Pero yung legacy na gusto ko ma-accomplish, yung legacy na makatulong, makatulong at maging inspirasyon sa mga susunod pang henerasyon. Alam natin yon. Gusto ko maging halimbawa like Singapore. Look at Singapore. Pag sinabi mong Singapore, kahit na matagal nang namatay si Lee Kuan Yew, naaalala natin na si Lee Kuan Yew. Dahil nag kayon ang mga darating pang henerasyon, ang mga susunod na henerasyon, mabiyayaan sila at maka, masub, makatulong sa kanila ng malaki. Nais ko po tayong, nais ko pong magkaisa ang bawat Pilipino dahil isa lang ang, ang, ang hinahangad natin.
Oh, ano yun?
Isa lang po ang hinahangad natin, yung matagumpay, sumasagana at umunlad ang pamumuhay natin.
Oh. Nako.
Kaya patuloy po ang Manny Pacquiao na magbibigay ng sariling tahanan at hanap buhay po at magpapaaral sa mga kabataan na hindi makapag-aral.
Yun po ang aking ginagawa sa abot ng aking makakaya sa sarili kong pera. Hindi naman po ako nagyayabang, pero sa awa ng Panginoon, sa hirap at ginhawa, sa income ko, libo-libo na pong pamilya ang nabigyan ko ng sariling tahanan. Libre po, wala pong bayad yun. Sariling tahanan. Sinasabi ko lang po ito para yung uh, may puso dyan sa mga mahirap, gawin naman nila. Mag-inisip na lang sila, mag-inisip na lang na tayong lahat magsama-sama para nang sa gayon, ang bawat pamilya, bawat Pilipino, umunlad sa buhay at hindi mahirapan ng may matulugan at may makain sa araw-araw. Yun po ang aking hangad. Dahil hindi po tayo forever dito. Lilipas lang din tayo lahat. Ano man kalaki ng pera mo, ano man kayaman mo dito sa mundo, pag ikaw nawala, iba na rin nagmamay-ari niyan. Hindi mo madadala yan. Kaya po tayo lahat magkaisa mga Pilipino dito sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Mabuhay ang Iloilo. Maraming salamat po.
Yun na mga mahal na kababayan, napansin nyo, ganon katindi ang uh, dedikasyon ni Manny Pacquiao para makatulong sa milyon-milyong tao. Ang sabi niya ay gusto niyang bigyan ng milyon-milyong tao ng trabaho. At hindi lang sa pagmamayabang, sabi niya, hindi lang sa pagmamayabang dahil totoo na yun. Milyon-milyon na ang kanyang natulungang pamilya na mismo galing sa kanyang pera. Binigyan niya ng sariling bahay. Ang masasabi natin dyan, eh, sana all, di ba? Sana all. Tama naman si Manny Pacquiao, di ba? Tama naman siya. Eh, may puso din itong si Manny Pacquiao na tumulong din sa kapwa niya tao. Kasi alam natin na itong si Manny Pacquiao, hindi lang sa ano, alam natin na dating uh, napakahirap din ang buhay nito. Naging uh, umangat ang buhay ng naging uh, World Boxing Champion siya, di ba? Pinagsikapan din ng taong ito na makatulong sa kanyang pamilya sa larangan po ng pagbuboksing. At yun nga, nagtagumpay naman dahil talagang nagtiyaga naman itong ating kababayan. So sana ang mas ang masasabi lang natin ay sana ginawa na ng ni, ni Manny kung ano yung uh, panukala niya na bigyan ng ang milyon-milyong Pilipino ng trabaho, ay sana ngayon pa lang habang nakaupo, 'di ba? Dapat binibigyan niya na para kahit hindi ka na magsalita, hindi mo na kailangang ipagmayabang. Sabi nga, pag tumulong ka, pag tumulong yung kaliwa mo, ay yung kanang braso mo, wag nang malaman ng kaliwang uh, braso. Ibig sabihin, hindi mo na kailangang ipaalam pa na tumutulong ka, di ba? Di ba? Kasi sabihin natin na ano, pero yung mga tao, kahit ganon, siyempre ang iisipin nun, lalo na mga Pilipino, mayroon tayong tinatawag na crab mentality, di ba? Na kapag ka umaangat ka sa buhay, hihilahin ka nitong mga kasama natin, di ba? Ganon ang mga ang may ugali ang Pilipino na ganon. Kaya no need na, no need na Senator Manny Pacquiao na sabihin kung ano ang ginawa mo kasi tao na mismo ang magsasalita nun, No need na nasabihin mo na, yung sabi na, do not, uh, do not blow your own clarion or do not uh, carry your own chair ang tawag doon. Huwag mo nang uh, iangat ang sarili mong bangko. Hayaan mo ang iba ang umangat po sa iyo. Di ba? Hayaan mo na ang iba ang uh, magbigay sa iyo ng papuri. Kahit hindi mo na sabihin yun. Yun lang ang maipapayo natin. Ah, napakaganda naman ang plano ng ating kababayan. Eh, sana matupad lang. Kasi may kasabihan na promises are made to be broken. Sana wag yon mangyari. So mga kababayan, paki-subscribe at paki-click ng notification bell at saka subscribe button at bell button. At i-bell all nyo na lang po para sa susunod po na upload natin ay updated pa rin po kayo sa mga uh, balitaan, sa mga showbiz balitaan, mga news at mga trending issues ngayon na mapapanood natin sa social media. Sa muli, shoutout po sa mga kapatid sa buong mundo. Shoutout po sa lahat ng relihiyon sa buong mundo. Shoutout po mga kababayan, even nasa abroad ka po. Shoutout po sa iyo. Mag-ingat ka dyan kababayan, mag-ingat kayo at always pray to our God. Once again, mabuhay at maraming salamat sa pagtangkilik sa channel natin.